Alright. Magandang umaga mga paps. Alright, dito tayo ngayon sa Santa Cruz, Zambales. <clears throat> Pakita ko lang sa inyo, flex ko lang sa inyo yung ganda ng bayan ng Santa Cruz, Zambales. Alright. Proceeding tayo mga paps. Proceed tayo. Pasok tayo ngayon sa pinakabayan ng Santa Cruz, Zambales. Alright. So, yun po yung makikita nyo mga paps. Ito yung Barangay Lipay sa bayan ng Santa Cruz. Yan, mga eskinita. Alright. Good morning mga paps. Welcome back sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel mga paps, ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa ating munting channel at pakipindot na rin ng <clears throat> notification bell. Malaking tulong na yun sa ating munting channel mga paps. Ayan yung mga kababayan nating mga mangingisda, oh. Ayun. Ayan, daming nakaparada ng mga bangka dito sa ngayon mga paps, oh. Yun, yung isa, oh, si kuya, oh. Lalaot na siguro yan. Yan. <clears throat> Yun. Lalaot na si kuya. So, yun, dito tayo ngayon sa tulay eh. <clears throat> Tatawid tayo mga paps para mas mapakita ko sa inyo yung doon sa may kabila. Ops, tatawid tayo. Yun mga paps, ito yung ilog. Papasok ng Santa Cruz, Zambales. Yan. Diyan banda mga paps ay dagat na po yan. Yan. Sabi nila marami daw mga Bisaya nakatira dito. Yan oh. Mga fisherman, mga Bisaya. At yun oh, laking bangka oh. Suy. <clears throat> Ito siguro yung nakakaabot ng ano, Scarborough Shoal. Laking bangka mga paps, oh. Yan. So yan, alright, alright. Papasok na tayo ng Santa Cruz. Lupit. <clears throat> So yun, kung makikita nyo mga paps, yan yung Magic Mall ng Santa Cruz. Medyo ano ngayon mga paps, at ano against the light tayo, mainit eh. Yan yung Magic Mall nasa tabing ilog. Itong bayan pala ng Santa Cruz mga paps, ano lang ito, tabing dagat lang ito, malapit lang sa dagat. Ito kung nakikita nyo, itong daan na ito, papuntang ano yan, ayun, guys madam oh, papuntang Infanta, Pangasinan. Yan yun mga paps yung tawag nito Magic Mall. Isa sa mall dito sa Santa Cruz, Zambales. Medyo against the light yung camera natin sa ngayon mga paps at mainit eh. So ayun, medyo hayahay yung daan. Walang gaanong ano, hindi matraffic at holiday. Holiday sa ngayon mga paps, tawid tayo. Holiday. So ayun, pasok pa tayo doon sa ano. Tara, punta natin. Tatayo ngayon sa malapit sa ano, sa mall nila. Magic Mall. At sa mga hindi pala taga Zambales mga paps, panoorin nyo na lang yung vlog nito para masilayan nyo kung gaano kaganda ang bayan ng Santa Cruz, Zambales. Yan, papasok tayo ng Magic Mall. So, yun yung Magic Mall dito sa amin sa Zambales mga paps. Yan, may ano tayo na naka-duty.
Siya pa itong mayabang.
Yan.
Putang alay, na-report namin.
Sa ngayon at ano holiday, wala ganong ano at maaga pa.
Eh, naawa din.
Wala ganong
Pumunta rin sa pulis.
naggagala-gala.
Oo, pumunta kami ng pulis, na-report namin eh. Dinala namin yung pulis sa kanila, oh, malapit yung bahay nila. Kaya nakita niya kung malapit sa bahay nila.
Isang basa sa loob ng bahay nila. Nakita namin. Dito? Kaya naman lang ito nagpakumbaba, siya lang atang
Punta muna tayo dito sa gilid.
Yan naman,
Sa gilid ng ilog.
mabait naman niya kasi.
Kasi itong Magic Mall dito sa ano mga paps, sa Santa Cruz ay nasa tabing ilog lang siya.
Guys, si Boyan, hari ng ano.
Yun, may daanan rin pala dito. Oh. Yan, pwede silang, wala sila dumadaan. Kaya pala yung mga galing doon sa kabila, ano? Ah, may daanan rin pala dito mga paps, oh. May nagtitinda rin pala dito sa may ilalim ng tulay. Yun. May nang mga nagtitinda rin pala dito. Ito yung ilog nila. Doon tayo nag-umpisa kaninang nag-vlog mga paps. Tapos paikot tayo pa ganon. Yan. Hanggang doon sa may mall. Tapos yan. At may nagtitinda dito. So yan, punta natin. So yun, kung pasyalan nyo dito mga paps, kung naka ano kayo, naka single kayo, nasa along the highway lang ito. Yan. Tara, ikot na naman tayo. Yon, vendor ng buko. Mga masisipag na mga vendor natin. Alright, alright. Ikot tayo sa kabila. Medyo hinihingal ako sa ngayon mga paps at ang init, mainit. Pero okay lang, at least nakagala tayo dito sa bayan ng Santa Cruz at ipakita at na maipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang bayan ng Santa Cruz sa mga hindi taga Zambales. Yan. Yan yung ano, bagong building na pinapatayo. Ewan ko kung ano yan. So yon, balik na tayo. Medyo maliwalas yung daan ngayon. Hindi gaano matraffic. Pag weekdays, matraffic dito minsan. Sa ngayon, medyo maliwalas.
Ayan, standby muna tayo. Antayin natin yung ano, padaanin natin yung Victory. Ayan ang Victory, oh. Pag-genggeng tayo sa Victory. Yan, Victory, oh. Geng, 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 geng. Yun. Victory, papunta na ng Olongapo yun. At yun na mga paps. Shout out sa mga taga Santa Cruz, Zambales, no? Dito tayo ngayon. Alright, alright. You know? Sa mga taga Santa Cruz. Share, share ng video, share, share ng video. At huwag kalimutan mag-subscribe. Isang subscribe nyo mga paps, napakalaking tulong na yon sa ating munting channel. So yan mga paps, dyan yung dinaanan natin kanina. Paikot doon sa may baba, yung tulay. Yung tagos naman nun, doon rin sa kabila. Doon sa pinaka entrance ng Magic Mall. Yan. Lipay Bridge. So yun lang muna sa ngayon mga paps.